Nakukuha ba ang diabetes sa pagkain ng mga matatamis? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Hmm. Aminin man o hindi, likas sa atin ang kumain ng matatamis, ultimo asukal, isinasama na sa mga ulam, beverages at desserts. Pero ang tanong, nakukuha ba ang diabetes sa pagkain ng matatamis? Tara, let's prove it! Ayon sa medical news today dot com, ng pagkain ng maraming asukal ay hindi maaaring direktang humantong sa diabetes. Gayunpaman, maaari nitong mapataas ang panganib ng obesity, sakit sa cardiovascular at iba pang mga problema sa kalusugan na nauugnay sa diabetes. Samantalang sinabi naman sa website na very well health dot com na ang mga taong may diabetes ay maaari pa ring magsama ng asukal at matatamis na pagkain sa kanilang mga diet at kontrolin ang kanilang sugar level sa dugo sa pamamagitan ng paggamit ng mga alternatibong asukal at pagbibigay pansin sa mga label ng nutrisyon sa grocery store. Dagdag pa ng forks over knives dot com na ang American Diabetes Association at Diabetes U K ay may label na ang paniwalang ito ay isang myth, tulad ng Joslin Diabetes Center na sumulat ng ang diabetes ay hindi sanhi ng pagkain ng labis na asukal. Kaya naman ang munting paalala lamang namin ay maghinay-hinay na lamang sa matatamis na pagkain. Eat moderately upang hindi mag-overthink sa sakit.